Be dito. Ano sabi mo? Ano sabi mo kanina?
Pamasko.
Mamasko. Okay, mamasko. So ikaw?
Bye.
Oh, sino mama mo dito? Sino mama mo? Sa mama? Ay, si mama. Yan. Okay. Kung mamasko ka sa akin, marunong ka ba kumanta? Ah, kanta ng Pasko. Oh, sige. Unang bata na namamasko sa akin dito sa Samar, Leyte sa aking biyahe. Okay, anong kanta gusto niyo? Anong kantang alam niyo?
Oh, ano nahibabaroan niyo kanta?
Oh, ano?
Merry Christmas!
Sige nga, kanta ka nga Christmas. Sige. Sige, dalawa kayo, sige.
Goal.
Sige, sige, sige. Sige. Oh, marunong kayo kumanta?
Sige.
<laughs> Oh, oh, kanta oh. Oh. Pag kumanta, one hundred. Pag hindi kumanta, sampung piso. O, saan ka? Oh. Sige na.
Sige.
<laughs> Ayan.
Ano, Chiring?
Salamat!
Salamat. Hati kayo ha. Okay, thank you.